Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippines Health System Resilience Project Phase 1 na proyekto ng Department of Health o DOH tungo sa mas pinatatag na sistema ng kalusugan. Target ng DOH na mailunsad ito sa mga lugar na walang akses sa mga serbisyong pangkalusugan. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Inaprobahan ng National Economic and Development Authority o NEDA sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippines Health System Resilience Project Phase 1 na programa ng Department of Health tungo sa mas pinatatag na sistema ng kalusugan. Layong mas paigtingin ng programang ito ang mga hakbang sa pag-iwas, paghahanda at pagtugon sa mga health emergencies, lalo na sa mga lugar na nangangailangan ng tulong at suporta. Sa pagpupulong ng NEDA Board sa Malacanang, pinuri ng Pangulo ang DOH sa paglikha ng programa kung saan nila naiaangkop ang mga natutunan noong pandemya. Sa pamamagitan nito, natukoy ng kagawaran ang mga pagkukulang sa sistema ng kalusugan at public health noong manalasa ang isang global health emergency. Nagkakahalaga ng 27.92 billion ang programa at prioridad ng DOH na ilunsad ito sa mga lugar na kulang-kulang o walang akses sa mga serbisyong pangkalusugan. Ayon sa DOH, mayroon ng tukoy na 17 probinsya ang kagawaran kung saan isasagawa ang pilot run ng programa. Kinumenda naman ni PBBM ang kagandahan ng programa dahil sa espesipiko ang lugar na sakop nito. Inaasahan na sa pamamagitan ng programang ito, mas mapapatatag ang sistema ng kalusugan sa bansa. Sang-ayon sa Philippine Development Plan 2023 to 2028 na ibinalangkas ng Marcos Administration. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Puspusan naman ang paghahanda ng Manila Police District o MPD para sa paparating na Undas 2024. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Magpapakalat ng nasa 1,000 pulis ang Manila Police District o MPD bilang paghahanda sa paparating na Undas 2024. Ayon kay MPD Chief Arlon Thomas Ibay, ide-deploy nila ito sa iba't ibang checkpoint at deployment areas sa mga sementeryo, bus stations at iba pang lugar na madalas dumugi ng tao. Katulad aniya sa nagdaang pagdiriwang ng Undas, October 28 pa lang ay may nakadeploy ng mga kapulisan sa mga libingan sa Kamaynilaan. Dagdag pa nito, handa na ang kanilang tactical at strategic plans para masigurong ligtas ang lahat na bibisita sa Manila North at Manila South Cemeteries. Inaasahan ng hanay ang milyon-milyong tao mula sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at mga probinsya na bibisita ngayong taon sa dalawang sementeryo. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Wala namang magiging paggalaw sa presyo ng tinapay sa mga susunod na linggo. Ito ay kasunod ng selebrasyon ng World Pandesal Day noong October 16. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Tina Nolasco.
Good news! Walang magiging paggalaw sa presyo ng tinapay sa susunod na linggo, kasunod ng selebrasyon ng World Pandesal Day. Sa panayam ni Angelo Palmones sa programang Magandang Umaga Pilipinas, tiniyak ni Lucito Chavez, presidente ng Asosasyon ng Pilipinong Panadero, na wala pang pagtaas ng halaga ng tinapay sa ngayon.
Sa ngayon po ay wala pa kaming pinaplano sa paggalaw ng presyo ng tinapay, although yung aming operating expense ay medyo kami na sasaktan. Ito pong kokwa, medyo isang malaking suliranin namin, kasama po itong ating asukal, dahil gumagalaw po ang presyo at may pagbabanta sa presyo pa ng mga margarina. Sa anumang oras ay pwedeng tumaas. Pero sa ngayon po, wala pa po kaming pinagpaplanuhan sa pagtaas ng presyo ng aming tinapay. Inaantayan po namin na mag-settle lahat ng presyo ng aming mga raw mat, saka po kami magdesisyon sa aming kosta ng tinapay kung paano ang gagawin.
Dagdag pa ni Chavez, pinakamalaking problemang kinakaharap ngayon ng industriya ang presyo ng tsokolate, pero wala pa rin naman itong paggalaw sa presyo.
Malaking problema ang kinakaharap po ng industriya ay ang ating tsokolate. Ang laki po ng itinaas ng ating kakao, kaya po yung ginagamitan ng mga kakao, yung ating mga chocolate cake, yung ating mga brownies, medyo apektado po tayo diyan ng malaki. Pero wala pa pong inilalahad na paggalaw sa presyo. Hintayin po natin ng mga ilang linggo pa.
Sa kabila nito, hindi naman inaalis ni Chavez ang posibilidad na tumaas ang presyo ng tinapay na maaaring mangyari sa huling bahagi ng Oktubre o sa Nobyembre.
Ito pong mga Konting pagbabago sa mga sangkap namin ginagamit, pwedeng magdulot sa susunod na linggo sa paggalaw ng presyo ng tinapay.
Susunod na linggo, ano yun, Nobyembre na o ngayong buwan to?
Ngayong pong October, last week of October o first week of November, malalaman po natin dahil ayaw po namin, gusto po namin makita lahat.
Last week Nako. Oo.
Ano pa ba ang tataas para nang sa ganun isang kwentahan na lang.
Oo.
Samantala, sa pinakahuling bantay presyo monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa 74 pesos hanggang 83 pesos ang halaga ng kada kilo ng brown sugar, wash at refined sugar. Habang ang presyo ng palm at coconut oil naman ay nagkakahalaga ng 33 pesos hanggang 98 pesos ang kada litro o bote. Para sa MBC TV Network News, ito si Tina Nolasco, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hindi pahuhuli ang Pinoy pagdating sa mathematics. Higit 700 kasi ng mga mag-aaral ang napabilang sa mga top scorer sa Australian Mathematics Competition na ginanap sa Australia. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Higit 700 Pinoy Math Aces ang napabilang sa mga nangunang scorer sa kakatapos lang na International Mathematics Competition na ginanap sa Australia. Ayon sa Mathematics Trainers Guild o MTG, nasa 723 Pinoy student ang napabilang sa kakatapos lang na 2024 Australian Mathematics Competition. Mula ito sa 53,000 na Math Aces sa 20 bansa sa mundo. Dalawa rito ang itinanghal na pangalawang pinakamahusay sa kanilang division sa Southeast Asia. Ito ay sina Adrian Jeric Ang ng Xavier School sa San Juan City at Jerome Austin Te ng Jubilee Christian Academy sa Quezon City. Ang grade 3 student na si Ang ay nakakuha ng 112 over 120 points sa kanyang middle primary division, habang nakakuha naman ng 105 over 100 points si Te na isang grade 11 student sa kanyang middle secondary division. Matatandaang noong nakaraang taon, nasa 657 Pinoy students rin ang nakakuha ng iba't ibang parangal sa AMC na bukas mula grade 3 hanggang 12. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nanguna naman ang eco-friendly paper soap na likha ng mga estudyanteng ito mula Pangasinan sa ginanap na 2024 Sustainability Forum. Kung ano ang dapat nating malaman sa tinatawag nilang SOFI, tutukan sa report ni Millie Borja.
Wagi ang likhang eco-friendly paper soap ng mga 4th year BS Tourism student na ito mula WCC Aeronautical and Technological College sa Pangasinan.
Sa ginanap na 2024 Sustainability Forum, tampok ang temang Getting Ready for Environmental Efficiency in the North o Green, nakuha ng produktong Sophie ang first place sa Best Sustainability Project. Ang Sophie ay isang eco-friendly paper soap na gawa sa coffee grounds para ipakita ang commitment ng team na mabawasan ang basura at mai-promote ang environmental efficiency. Ang mga estudyante sa likod ng nakakamanghang imbensyon ay sina Carla Espinola, Arika Antolin, Nathaniel Cabunok, Ken Espinas, Cheryl Ann Paliho. Sa ilalim ng pamumuno ng kanilang advisor professor na si Susmita Senchan Montano. Maliban sa kanilang grupo, nag-qualify rin bilang entry ang charcoal ng isa pang grupo mula WCC-ATC, ang eco-friendly solution na gawa sa dried sugarcane leaves. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ilang linggo lang ay nakatakda ng ilabas ng Quezon City Government ang mga bago nitong electric bus na layong magbigay ng libreng transportasyon sa mga residente sa lalawigan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Nakatakda ng maglunsad ang Quezon City Government ng eco-friendly o electric buses para magbigay ng libreng transportasyon sa mga residente sa lalawigan. Nasa 8 modern 41 seating capacity e-bus ang magsisimulang mag-operate sa buong lalawigan na magiging bahagi ng sa mahigit 100 Q City Bus. Mayroong 41 seating capacity, dagdag espasyo para sa mga standing passengers at wheelchair ramps para naman sa mga person with disabilities ang EQ City Bus na ilalabas para magserbisyo sa Q-Citizens. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, layo nila na mapababa ang greenhouse gas emissions ng 30% pagdating ng taong 2030. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakapag-imbento ang University of the Philippines Marine Science Institute ng isang marine heatwave detector. Kaya nitong itrack kung sakaling may anomalya sa temperatura ng karagatan na siyang kadalasang dahilan ng pagkasira at pagkamatay ng marine life sa bansa. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Nakalikha ang University of the Philippines o UP Marine Science Institute ng isang online tool na maaaring magsilbing tracker ng marine heat waves o may kakayahang mag-check ng temperatura ng ating karagatan. Makatutulong ito para mabantayan ng mga anomalya sa temperatura ng dagat na siyang kadalasang nagiging dahilan ng pagkamatay at pagkasira ng marine life, gaya ng coral reef at isda.
Pinangalanan ang nasabing proyekto na Physical Oceanography and Observation Laboratory o POOL na dinevelop nina Christian Dave Zablan, Rachel Francisco at Dr. Sharina Lynn Amedo Repolyo. Bukod sa pag-track ng temperatura ay kaya din itong makita kaagad kung anong anyong tubig sa ating bansa ang nanganganib at makatulong na mas mabilis itong maaksyonan. Ang naturang device ay gumagamit ng data mula sa Global Operational Sea Surface Temperature at Sea Ice Analysis Near Real-Time Data Set na kayang makapagbigay ng daily updates sa kalagayan ng ating karagatan. Ito rin ay user-friendly para mas madaling maintindihan at magamit ng nakararami. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Parehong nakuha ng Philippine Ice Hockey Team men's at women's ang bronze medal sa katatapos lang na Union Ice Hockey Tournament 2024 na ginanap sa Abu Dhabi. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Parehong na-secure ng Philippine Eagles men's and women's team ang podium finish sa 2024 Ice Hockey Tournament na ginanap sa UAE. Nakuha ng women's division ng bronze medal matapos dominahin ang Ladakh Women sa huling araw ng kompetisyon with 9-1 final score, dahilan para maitala ang 4-2 record. Habang nakapagtala naman ng 6-1 final score ang men's para makakuha rin ng bronze medal. Magugunitang sa unang bahagi ng taon, naiuwi rin ng women's squad ang silver sa 2024 IIHF Ice Hockey Women's Asia and Oceania Championship Division 1 na ginanap sa Kyrgyzstan. Habang nagtapos naman sa fourth spot ang men's team sa 2024 IIHF Ice Hockey Division 3B. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Pelikulang Sunshine na pinagbibidahan ni Maris Racal, nominado sa 17th Asia Pacific Screen Awards. At BTS Jin, ilalabas na ang kanyang first solo album na Happy sa November. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Nominado ang sports drama film Sunshine na pinagbibidahan ng actress-singer na si Maris Racal sa 17th Asia Pacific Screen Awards. Susubukan itong masungkit ang titulo bilang Best Youth Film sa awarding ceremony na gaganapin sa November 30 sa Australia. Kalaban ng Sunshine sa naturang kategorya ang iba pang pelikula mula India, Australia, People's Republic of China at New Zealand. Ang pelikulang Sunshine ay mula sa direksyon ni Antoinette Jadaone. Umikot ito sa kwento ng isang young gymnast na nabuntis sa gitna ng National Team Tryouts Week.
Last September, nag-world premiere ang Sunshine sa 49th Toronto International Film Festival. Samantala, sa iba pang balita, ARMYs, ilalabas na next month ng BTS member na si Jin ang kanyang kauna-unahang solo album. Pinamagatang Happy ang EP ni Worldwide Handsome Jin at naglalaman ito ng 6 tracks kabilang na ang lead single Running Wild, I'll Be There, Another Level at Heart on the Window. Nakatakdang i-release ang Happy album ni Jin sa November 15. Magunita na kamakailan lang ilabas ng K-pop star ang extended version ng kanyang hit, Super Tuna. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.